So, what's up mga mi? For today's vlog is, i-open lang natin tong parcel na dumating na siya. This is glutathione. Glutathione. Collagen. Collagen. <laughs> Ang kulit po tangan. Okay, so, tatry natin to kung totoo. Wala ako ng tubig. So, open na natin mga mi. Excited na ako. Sana totoo, legit kaya. Kasi, kahit si Dr. Alvin, ako, gumagamit din nito. Char. Hindi, inaano niya din to eh. Pinopromote. Naku, sana talaga legit to ha. Pag ako talaga dito kuminis, nako. Magpicture muna tayo. Wait lang. Against the light kasi pa. Eh, layo-layo tayo. Ayan, para kitang-kita. Pero takpan natin yung kilikili na. <laughs> So, okay na, game. Hindi dapat wag mong takpan yung kilikili mo. Para nga kitang-kita kung may pagbabago ba talaga, di ba? So, ganyan natin. Ah! Gulat ako, may nalaglag. So, okay, game. Game na, okay. Picture. So, sana legit to. Sa mga napapanood ko, ano siya, dalawa yung tinitake niya. So, dalawa din ba dapat yung i-take natin? <laughs> Oh my God, dietary supplement talaga. Eh, ang payat-payat ko nga. Eh, check natin tong ano, yung calories, 0. Total of sugar, 5 grams. So, bawal to sa may mga diabetic. Kasi may sugar siya. Tapos, added sugars, 4%. Vitamin C, ascorbic acid, 5 mg, 56%. So, good sa akin to kasi may vitamina siya. Vitamin E, wow! Kailangan to ng katawan ko. 5 mg, 33%. Tapos, D, Bisin? Baisin? Hindi familiar sa akin yung word. Basta yon 25, nasa 25 siya. 8,333%. Zinc, 5 mg, 45%. Sodium, 18 mg, 45%. Collagen niya, mga mi, 200 mg. So, sana effective nga ito. Tapos, pag bumibili ako ng product, that ito daw titingnan mo, tapos merong expiration. So, meron naman siya. Ang expiration niya is 2025. Tapos marami siyang mga ganito, oh. Keep out the reach of children. Do not use if safety seal is damages or missing. Store in a cold, dry place. So, suggested use, take 1 to 2 gummies during the day or at night.
Mama.
Chew thoroughly before sure caution, take on the as directed, do not exceed. So, pwede
Mama, may kanin ba?
siya i-take ng 1 or 2. Pero dahil hapon naman na, so i-take na natin. Mas maganda yata nito, i-take natin nang wala pa tayong kinakain. Feeling ko lang. Kasi may binili noon nung recently kay Kat, na product niya. Iinumin siya. Yung wala pang kinain. So, try natin.
Anta.
Tapos, amuyin natin.
Mama. Mami. Mami.
Po.
Sultan.
Anong ano talaga siya? Ano kayang amoy nito? Mabango kaya?
Angan. Mama. Mama.
Ay, gummy. Hindi ito pagkain, anak, ha?
Wow.
Gamot mami to eh. Opo. Ay, takpan na natin. <laughs> So, ayan. Inumin na natin. Mag-take to tayo.
Mama. Hindi, Mama.
No, nak. Hindi to candy, anak. It's gummy medicine ni mami.
Ay. Hitak, Mama. Yan, Mama.